Hello, hello guys! Samahan nyo na naman po ako. Magluto tayo ng masarap na suman na may bukayo. Ito ay masarap pang partner sa kape. Tara! Ito, let's go! Ayan po, nag-ano na po ako ng dahon ng saging. At ito yung ating malagkit, sinaing ko na din po. At ito na rin po ang ating bukayo. Mag-start na tayo gumawa ng ating suman. Panoorin nyo na lang po ang video ito hanggang sa dulo. Maraming salamat guys! Yung malagkit po pala guys, sinaing ko po siya sa isa, sa gata at nilagyan ko po ng kaunting asin guys. Hindi ko na po na ipakita sa inyo guys kung paano ko ginawa kasi nakalimutan ko po mag-video. Char! Pasensya na talaga guys, nakalimutan ko mag-video. Ang dami natin kasing ginagawa mga nanay, lalo na po sa ating mga kids. Kaya ayan, nakalimutan tuloy. Ilalagay ko na lang po mamaya ang sukat po ng ating nilutong suman guys. Pa-like and subscribe na lang po sa lahat po na nanonood ng aking video para po ma-notify po kayo pag may bago po akong mga upload na video. Salamat po! Guys, tapos na po natin at ilalagay na po natin ito sa ating kaserola. Lagyan lang po natin ng dahon sa ilalim para hindi po agad masunog at isalansan na po at natin ang ating suman. Pwede na natin ilagyan ng tubig. Ang paglagay po pala ng tubig ay pantay din po sa suman para po maluto siya ng maayos at pwede na rin po ito takpan at isalang. Ayan, luto na ang ating suman guys. Pa-like naman po ng video ito at pa-subscribe na rin po. At yan po, nilipat ko na rin po sa isang Tupperware at pwede na natin tikman para malaman natin kung luto na ang ating suman. Masarap po ito pang partner sa kape guys. Lalo na po pag sa umaga guys. Maraming salamat. Bye bye!